Okay, so meron tayong isang napaka-interesting na kwento ngayon. Ito'y tungkol sa isang pambihirang pamana, no? Pinag-uusapan natin dito yung koneksyon ng pilosopiya at musika. At ang ganda nito kasi tungkol ito sa kung paano naipasa ng isang tatay yung buong life philosophy niya sa anak niya, pero sa paraang sobrang creative. Tara, simulan na natin!
Magsimula tayo sa isang medyo kakaibang statement, di ba? Ang Blues Brothers sa isang music mission sa Lord of the Rings. Ano raw? Parang ang gulo pakinggan, pero yan mismo yung description ng mission nila. So, ano nga ba talaga ang ibig sabihin nito? Yan ang aalamin natin. So yung quote na yon, nanggaling yan sa isang musikero na ang pangalan ay PizzaBurner. At yan ang naglalarawan sa misyon niya. At ang layunin niya? Simple lang pero napakalalim. Ipalaganap ang mensaheng "Let's learn the language of love." O sa atin, matutunan natin ang wika ng pag-ibig.
Pero heto yung interesting part, no? Itong buong misyon na to, hindi pala orihinal na galing sa kanya. So ang tanong, kung hindi sa kanya, kanino?
Well, ang lahat ng to nagsimula sa isang bagay, ang kantang Imagine ni John Lennon. At ang cool pa, si John Lennon, ka-birthday pa pala ng tatay ni PizzaBurner, ang pilosopong si Rolf Fink. So mula sa isang kanta, 'di ba? Isipin nyo, dalawang magkaibang obra yung nabuo. Yung tatay, gumawa ng isang buong pilosopiya sa buhay, yung anak naman, ginawa itong isang musical mission. Grabe, no?
Para maintindihan natin yung misyon ni PizzaBurner, kailangan muna nating balikan yung pundasyon na ginawa ng tatay niya. Si Rolf Fink kasi, gumawa siya ng parang kompas, isang gabay para sa isang mas makabuluhang buhay.
At ito yung tinawag niyang Earth Manifesto. Ngayon, isipin niyo to. Hindi ito yung mga komplikadong filosofiya. Simple lang to. Nagsisimula sa sarili mo, sa panloob na responsibilidad, at dahan-dahang lumalabas patungo sa kung paano ka makakatulong sa mundo.
At hindi ito basta-bastang naisip lang. Ito ay isang, well, life's work. Unang isinulat noong 1990 pa. Tapos, after more than 20 years, noong 2013, binalikan niya ulit to para mas pagandahin at i-update. Ganun katagal niya itong pinag-isipan at binuo.
At ano ba nga ba yung pinaka-core ng manifesto? Nagsisimula to sa linyang ito. Bilang isang tao, ako ay isang natatanging bahagi ng planetang Earth at ng universo. Simple lang pakinggan, pero napakalakas ng dating. Isang paalala na bawat isa sa atin may unique na parte sa kabuuan ng lahat. So, mula sa foundational idea na yan, binuo niya itong anim na simpleng prinsipyo. Hindi ito komplikado, di ba? Mahalin ang sarili mo, keep learning, use just what you need, mga practical na gabay para maisabuhay yung malaking ideya na yon sa araw-araw. At yung linisin ang sarili kong kalat, hindi lang yan literal na basura, no? Tungkol din yan sa pag-aako ng responsibilidad sa mga desisyon at pagkakamali natin.
Pero alam naman natin, di ba, ang isang pilosopiya, madaling sabihin yan. Pero paano mo ba talaga to gagawin? Dito na ngayon papasok yung isa pang napakahalagang bahagi ng ginawa ni Rolf.
Kasi hindi lang niya sinabi kung bakit natin kailangan gawin to. Idisenyo rin niya mismo kung paano. Nagbigay siya ng isang tool, isang konkretong paraan para maisagawa natin ang mga ideyang ito.
At ito na nga yung tinatawag na Kelix. Isipin nyo, para siyang isang learning instrument na ginagawang masaya at parang laro lang ang pag-aaral, imbes na isang mabigat na obligasyon. So, yung goal ng Kelix, hindi lang para mag-memorize tayo ng mga bagay-bagay. Ang goal nito ay yung magkaroon tayo ng mga aha moments, yung malalim na pag-intindi, yung pagkonekta sa ibang tao, at higit sa lahat, yung ma-enjoy talaga natin yung proseso habang tayo'y natututo at lumalago.
Okay, so andyan na yung manifesto, yung pilosopiya, at andyan na rin yung Kelix, yung tool. Ngayon, paano mapinagtagpo ni Rolf Fink itong dalawang to? Well, meron siyang napakasimple at napakagandang paraan para ipaliwanag ito.
Ginamit niya ang isang brilliant metaphor, ang cake model. Ang simple lang pakinggan pero sobrang linaw. Tingnan natin kung paano niya ito binuo.
Okay, ganito yan kasimple. Isipin niyo yung isang cake na may apat na layer. Yan daw yung pundasyon ng buhay natin: katawan, isip, puso, at action. Ngayon, sa ibabaw ng cake na yan, doon nakapatong yung pilosopiya niya, yung Earth Manifesto. Pero hindi pa tapos. Kasi ano ba ang kulang sa cake? Siyempre, yung cherry sa ibabaw. At yan, yung KULIX. Ito yung, alam mo yun, yung special touch, yung playful element na bumubuo at nagpapasarap sa lahat. At dito na tayo babalik sa simula ng lahat. Pabalik sa musika at sa misyon ng anak, si PizzaBurner. Full circle ika nga.
Tandaan natin yung pambungad na linya ng Earth Manifesto ng ama, no? Ito yung mismong puso ng pilosopiya niya. Ito yung pundasyon. At ngayon, tingnan niyo to. Ito yung ginawa ng anak. Kinuha ni PizzaBurner ang eksaktong mga salitang yan mula sa pilosopiya ng tatay niya at binalik niya sa pinagmulan ng inspirasyon, sa musika. Ni-remix niya into disco, funk, and Latin tracks. Ang galing, di ba?
So ito yung perfectong example ng isang paikot na pamana. Kasi nagsimula to sa musika ni John Lennon, naging isang life philosophy, at ngayon, yung philosophy na yon naging bagong musika na naman para marinig ng buong mundo. Isang napakagandang cycle.
At para sa ating lahat, ito yung tanong na iniiwan sa atin ng kwentong to. Kung ang buhay mo at yung mga prinsipyo mo ang cake, ano naman kaya ang personal mong cherry on top? Yung passion, yung tool, o yung practice na nagbibigay buhay at kulay sa sarili mong pilosopiya? Magandang pag-isipan.